Diana Zubiri, naging emosyonal nang mapag-usapan ang tungkol sa kanyang ama at mga anak. Ayon kay Diana Zubiri, hindi niya umano kaya na hindi nakikita ang kanyang mga anak. Ganito na lamang ang naging pahayag ni Diana Zubiri nang makaraang mapag-usapan sa isang talk show o sa Fast Talk with Boy Abunda ang kanyang yumaong ama. Tinanong ni Tito Boy Abunda kung magkakaroon ng pagkakataon si Diana Zubiri na makausap ang kanyang yumaong ama, ano kaya ang nais nitong sabihin? Base nga sa naging pahayag ni Tito Boy, ngayon na isa kang ina, tatlo ang anak mo, nandyan na si Andy sa buhay mo, and going back to the memories that you've had, kahit kakaunti, anong nais mong sabihin sa tatay mo? Ayon kay Diana, kung hindi man niya umano na-meet ang kanyang tatay o bilang isang ama sa kanya ay ayos lamang ito sa kanya. Pahayag niya, siguro ano, kung hindi man kita na-meet or nakilala bilang isang tatay, that's okay. I'm okay with that. Hindi na para magtanim ako ng sama ng loob. Kasi I'm sure naman before ka nagkasakit, I'm sure na pagsisihan mo rin naman yon. Kasi ako, Tito Boy, maiisip ko pa lamang na hindi ko makita yung mga anak ko, parang hindi ko kaya. Na parang pag may nababalitaan ako or sa experience ko na iniwan ako ng daddy ko, parang kung gagawin ko yon sa mga anak ko, iisipin ko pa lang na iiyak na ako. Hindi ko kasi alam yung sitwasyon niya nung time na yon. So parang naiintindihan ko siguro, baka dahil may ibang reason kung bakit niya nagawa sa amin yon ng kapatid ko. Kung bakit sila naghiwalay. Kung bakit hindi siya nakabalik. And hindi na ako nagtatanong kung ano yung naging rason. But I'm sure na pagsisihan niya yon. And I'm sure gusto niyang bumawi. Pero hindi lang siya nakakuha ng chance. Kumbaga, gusto kong palawakin yung isip ko in a positive way para hindi na lang masakit. Dahil sa mga naging pahayag o sagot ni Diana Zubiri, lalo siyang hinangaan ng publiko dahil napakapositibo umanong mag-isip at napakalawak ng pinagkukunan ni Diana Zubiri. Komento pa ng ilang netizens, ganyan sana, hindi nagtatanim ng sama ng loob sa magulang. Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal ni Diana Zubiri kahit na hindi niya nakilala ang kanyang ama, lalo na ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak. Kamakailan lamang ay nakita si Diana Zubiri sa It's Showtime kung saan nagkaroon ng reunion sina Karylle, Iza Calzado at Sunshine Dizon kasama si Diana. Umuwi si Diana mula Australia upang maganap ang magpasikat performance ni Karylle sa It's Showtime.